Ayan, ito yung first step ko. Ito yung first step sa paggawa ko ng manduya. Uh, ito yung kalamay tawag nito sa Bicol. Sa lugar nyo, di ko alam kung panutsa o ano. Sa amin sa Bato, ang tawag dito ay kalamay, sangkaka sa Nabua. So, ito yung tawag namin dito. Ito ay tutunawin ko sa tubig, kaya kailangan ko munang ganyanin, gadgarin para uh, hindi siya matagal matunaw. Di ko pala ginagadgad, inaano ko nitong malaking itak na pangkarne. Yan, parang kinaano-ano ko, scrape-scrape lang. Ayan, pagkatapos ma ano yung kalamay, ayan, sinalang naman sa apoy para matunaw. Nilagyan ng one cup na tubig. So, tuloy-tuloy lang hanggat matunaw lahat yung mga kalamay. Tapos na, natunaw na lahat. Kailangan naman itong palamigin bago ilalagay yung iba pang ingredients at ibababad natin ito overnight para mas malambot saka mas masarap yung magagawa nating manduya. Dahil malamig na yung ating tinunaw na sangkaka, mag-start na tayo sa paghalo. Inilagay ko lang dyan yung, yung uh, one half muna yon na kilo na rice flour and then another one half. Kaya total po of isang kilo ang lulutuin natin ngayon. Kasi yung isang bao na gano'n na kalamay, sakto yon sa isang kilo na rice flour. Nabili ko na po yan sa palengke, yung rice flour na yan. Di na po ako nagpagiling or sa amin kasi yung dikdikan. So yun, gano'n yung ginagawa sa Bicol. Pero dito, syempre high-tech na ngayon. Ang gamit natin ay ano na, made in Thailand pa nga yung ating rice flour. So ayan na, sinala ko po kasi itong kalamay na to is may mga parang may ano-ano dyan. Siguro nung ginawa, gawa kasi ito sa tubo. Tapos, ayun, nagaano ng maraming panggatong. So, nalalagyan siya.
Yung mga lumilipad-lipad na galing sa mga panggatong. Yan, ga-, purong galing sa tubo kasi yung mga ganito. Ayan, sinalin ko na dyan. So, nakakatuwa kasi super limited lang yung ingredients nito. Diba? So, yun lang yung tubig ay pinangtunaw dito sa kalamay. Tapos, uh, yung harinang bigas. So, ganun lang po ka-limited. Yun, tapos, hahaluin na yan. Actually, tinubigan ko po yan ng one and a half cup water. Pero, hindi mo pwedeng pagsabay-sabayin na ilagay yung tubig. So, para mas madali siyang haluin, maglalagay na po ako ng apat na itlog. Sakto lang dito sa isang kilong rice flour ang apat na itlog. Saka yung, uh, yung isang pirasong kalamay na tinunaw. Napakasakto po yung tamis. Hindi siya sobrang tamis, hindi rin siya matabang. Perfect na perfect. So, nilalagay ko po yung apat na itlog. Yun. Actually, dalawa kami ng ate ko. Pinagtutulungan namin gawin ito. Kasi ako actually sa sarili ko, first time ko po itong gumawa nito and first time ko rin na makakita ng gumagawa nito. Siguro nung bata pa ako pag gumagawa yung nanay ko, yun, nanonood ako pero hindi ko siya masyadong ano, na-appreciate dati. So, ganun. Pero talagang parang tradisyon na sa amin na hindi lalampas yung November one na di ka nakapagluto nito. At sinasama namin to sa parang sa inaalay kapag kaundas. So, sa mga Katoliko yun, sa ibang ano, uh, wala naman silang mga ganon na mga pagdiriwang. So, naglagay na ako ng one half cup ng tubig, tatlong one half na cup ng tubig ang inilagay ko dyan. Kaya total of one and a half. Pero, pa one half, one half lang yung paglagay kasi hindi siya pwedeng ma-over. So, yan na yung third na paglagay ko ng tubig. At pagkatapos naman po nito, ito po ay ire-rest. So, mas maganda kung overnight, pwede rin naman na mga two hours, ganun.
Pero kung kaya mo siya ng overnight, mas maganda. So pag ginaganyan-ganyan, kaya ko po ginaganyan-ganyan kasi dapat pag itinaas mo yung wire whisk, makaka-create ka dyan ng mga bubbles kapag ka bumaba yung mixture. So ibig sabihin nun, perfect yung mixture mo kapag nakaka-create ka ng bubbles pag itataas mo. So after po nating ni-rest, ito po, magpiprito na tayo. So dahil trial pa lang po ito, as in dalawa lang muna yung nilagay natin. Ayan. So piprituhin natin yan hanggat sa maging brown siya. Hindi naman super brown, mga golden brown. So ayan, malapit na po yan maluto sa mga puntong yan. Nabaliktad ko na, syempre di na videoan yung pagbaliktad kasi wala namang magbi-video. Ako lang din sa sarili ko. So ayan po, yan po ay ready na para kunin pagkaganyan ng kulay. So ito na po yung ating finished product. Yung medyo nasunog na sa ilalim. Pinatong ko lang to. So yun lang.